Hello mga brother, meron lang akong ikikwento sa inyo. Kasi itong YouTube account ko na to, YouTube account namin na to, eh malaki na ho ang subscriber. So, ang nangyari ho, puro copyright claim ho yung mga mga laman nito that time. Kasi re-uploaded na uh, mga uh, Korean Korean na uh, movie or Korean uh, episodes. So na naging mer meron siyang issue. Ngayon, ang ginawa ho namin, tinigil na ho namin itong YouTube account na to. So anyway, bubuhayin ulit namin nito kasi uh, kung makita nyo, na iba na ho yung mga videos na nandyan sa YouTube channel na ito. So shout out so sa inyo. Ako po si J M Jomark Galvez Munar dito sa Canada. Ito po ang buhay ko rito sa Canada. So matagal na ho na hindi ho namin na-uploadan to. Uh, two years, three years, four years ago ata na hindi na-uploadan itong YouTube na to. So sana ho ma-appreciate nyo ngayon ang mga ina-upload and then support me again dahil uh, ganito po ang buhay Canada ngayon, no? So as you can see mga brother, ayan, umuulan po rito. Oh, mamamalengke sana ako, so wala na, hindi na ako mamamalengke, wala pa naman kami bigas. Ang lakas ng ulan mga brother, tingnan nyo. Ang lakas ng ulan, tingnan nyo. Mamamalengke sana ako ngayon. So wala na akong ano, wala na akong wala na kaming uh, bigas dito. Buti naman na uh, umulan dahil yung mga halaman ko dyan na diligan para at least hindi na ako bibili ng mga gulay. Pero at the same time, kailangan ko ng bigas. Ang problema, wala. Tingnan nyo, lakas ng, ng lakas ng ulan, no. Wala na, hindi na ako makakapagpalengke niyan. Sana bukas meron pa. Ano po ang sitwasyon namin dito sa Canada sa ngayon. So, so, so doon po sa mga sa mga bago lang po sa channel ko, so, subscribe nyo po itong channel na to kasi mag-update ako ng buhay-buhay namin dito sa Canada. So, ito po ang buhay-buhay namin dito sa Canada as a worker, as a temporary worker. So, ang um, nangyayari po ngayon, o, tignan nyo, lakas ng ulan, no? I-update ko ho kayo kung ano yung mga nangyayari ngayon dito sa amin. Dahil ho, i ang dami hong nabago-bago sa mga rules ng immigration about sa mga temporary, about sa mga uh, gustong pumasok dito sa Canada, and also lahat ng mga trabaho. And siyempre, eh, sasabihin ko na rin ho sa inyo kung paano ako nakapag-apply dito sa Canada. Ngayon, Ah, um, ibabahagi ko lang muna sa inyo. Eh, ngayong araw na to ay araw din ng pagbubukas ho namin ng YouTube channel ho namin. Kung makikita nyo ho nito sa YouTube channel na ito ay mga nasa four thousand, ay six thousand mahigit na yung subscriber. Kaya malaki na ho ito. Yung problema ho, eh, hindi na ho namin asikaso nga ito dahil yun nga, puro copyright claim. Eh, hindi naman namin alam na hindi ka rin pala makakasahod ng medyo may, hindi, oh, oh, totally, hindi ka talaga makakasahod kasi ang mangyayari niyan, kukunin lahat ng mga may-ari ng video yung revenue. So it means wala, wala ka masasahod. So useless lang. So dami namin subscriber sa totoo lang itong itong vlog na to, ay itong channel na to. So medyo ano eh, medyo alam niyo yun, disappointed din minsan kasi pinaghirapan namin subscriber. Yung subscriber lang hinahabol namin dito that time, pero hindi namin naisip na na lalaki pala to, itong channel na to. So ayun lang, no. Hindi ko hindi ko sukat akalain na dadating kami sa puntong ganun kalaki yung yung subscriber nito. Biro niyo yung six thousand mahigit na subscriber itong channel na to. Grabe. Yung one thousand na nga lang, hirap na hirap ko. Ito pang six thousand mahigit na YouTube channel. So salamat ho doon sa mga naka-appreciate ho na itong uh, YouTube channel ho namin na ito ni Madam, ni partner ko. Uh, sa totoo lang, nandito po ako sa Canada. Ako po isang temporary worker dito. Ang trabaho ko po ay welder. At ako po ay galing ho ng Pilipinas, and then nagtrabaho sa Taiwan, and then nagtrabaho ng pitong taon doon. And then doon doon po nasimulan itong, I think, doon po nag-grow itong YouTube channel na ito. And then habang nagtatrabaho ako doon, eh, kami naman ho ay nag-upload ng nag-upload dito. Ang problema, puro copyright claim yung mga uh, uh, mga videos na nakalagay dito. And then, siyempre, wala, wala naman kaming alam that time na gano'n nga. Yung mga revenue ay napupunta rito. At the same time, ang hirap uh, umusad yung uh, algorithm ng um, YouTube channel mo kasi puro copyright lahat. Ang dami na nanonood, mga forty thousand, fifty thousand, one hundred, one hundred plus yung mga nanonood. Yun nga lang, walang kita. Ang habol lang namin that time is uh, subscriber. Medyo malaki na yung subscriber that time. Pero sige lang, upload na upload. And then dumating yung punto na Nawalan kami ng uh, time mag-upload, mag-re-upload. So, ayun, natigil lang natigil. And then sabi ko, since nandito naman din ako sa Canada, ibubuhayin ko na lang ho ito. So, sana ho ay ma-appreciate nyo ho itong uh, vlog ho namin dito sa Canada. Eh, ang totoo lang, mag-isa lang ho ako rito. Eh, syempre, namin kasi itong YouTube channel na ito ay eh, hindi naman ho ako ang isang nag-create nitong YouTube channel na to. Dalawa ho kami ng partner ko. So, nagpapasalamat din ako kasi sa mga taong sumuporta dito. Eh, talagang ang dami ho nila. Ngayon ho, eh, tumigil na rin ho yung ulan. Ayan, nakikita nyo ho yan. Nakikita nyo po yan. Tumigil na rin ho yung ulan. Ayan. Likod ko. Hmm. Pero ambon na lang, hindi na siya, ano. Ambon na lang siya, hindi na siya malakas kanina. Katulad kanina, ang lakas-lakas. So, hindi na ako aalis ngayon. Kasi mahirap na baka lalakas pa ulit. So, nakikita nyo to. Itong mga tanim ko dito. Ayan o. Oh. Ito, mas maganda kung magtanim kayo sa labas ng bahay ninyo, sa backyard ninyo, lalo-lalo na ho. Kung maluwang-luwang din naman ng space ninyo, magtanim na kayo kasi yung bibili kayo ng mga gulay nyo sa iba't ibang lugar, iba't ibang grocery store. Ang mahal ho ng mga gulay dito, sinasabi ko na ho. Itong mga saluyot ko, sana makasurvive to hanggang ano, bago mag-winter kasi kailangan makakuha ako ng bunga niya. Gawa nga ng itatanim ko pa next year, next season. So, ayun. Ayun lang mga brother, no. So, ayun lang mga kababayan, no. Salamat pala sa mga nag-review. Thank you to all my viewers here in in this channel. So, this is my situation here in Canada as a temporary worker. So, God bless you guys, and then uh, I'll see you on the next video. Bye-bye.